Grabe yung hangin, ang lamig. Kaya yung mga papunta dito, kailangan magdala talaga na kayo ng pang-winter. Winter na dito. Yung pang-summer, pwede kayong magdala pa isa-isa lang or pa dalawa-dalawa. Kasi makakabili pa kayo niyan before mag-summer. Ngayon winter na, i-priority nyo yung pang-winter na damit. Nag-live ako saglit para aware kayo na mga papunta pala dito. Magdala kayo ng... Kasi gusto kong ipaalam na hindi lahat ng amo is ipo-provide ang mga gamit natin. Mayroong amo na nagbibigay pero hindi lahat. Hindi lahat ng kailangan mo ibibigay nila. Siguro magbibigay ng jacket or may magbibigay ng warmer or may magbibigay ng scarf, pero hindi nila obligasyon na lahat ng gamit mo na pang winter is ipo-provide nila. So be aware kasi mahirap na pagdating nyo dito lamigin kayo. Nag-start na talaga ang winter. Nung last week medyo mainit pa, ngayon talaga malamig na siya. So ano pa ba? Yun, magdala kayo ng jacket na mahangin na ngayon, malamig. Nasa 13 kanina eh. Kaninang umaga. Ngayon hindi ko na-check. Magdala kayo ng medyas, guys. Lalo na ngayong magja-January, mas malamig. So dala kayo yung mahabang medyas. Makapal din na medyas. Kasi pag bago pa lang kayo dito, syempre mag-a-adjust pa kayo. So kailangan nyo ng protection sa paa. Dala din kayo scarf, yung long sleeve, pang inner, at saka dala kayo ng yung jacket, guys, kahit na hindi masyadong marami. Basta mayroon kayong medyo manipis, medyo makapal, at yung makapal. Yung panglamig na talaga. Kasi dito madali lang naman makabili din. May mga mura din na mabibili. Pero syempre, wala pa kayong sahod niyan. Kung may mga kakilala kayo dito, pwede kayo magdala ng konti. Pag may ibibigay sila, yon ibibigay nila sa inyo pag nag-day off. Mas okay yon para hindi na kayo mahirapan magbitbit. May mga ukay-ukay din dito na pwedeng bilhan ng jacket. Ang oras na ba ngayon? 10:55. Susundo ako kasi ng alaga ko. Yun. Ano pa ba ang pwede kong ibigay na tips?
Basta pag pupunta kayo dito, magdala talaga kayo guys. Mayroon kasi ako naririnig na hindi nagdala kasi umaasa na bibigyan ng amo, bibigyan ng pang-winter. Eh, hindi binigyan. So, ang lamig, lalo na pag first time nyo makaranas ng winter, magkakasakit kayo. So, magdala kayo para sa sarili nyo, para hindi kayo magkasakit agad kasi mag-a-adjust pa kayo niyan sa klima. Tingnan nyo, andito ako ngayon sa ano, tingnan nyo yung ano, sa mga baka. Yan, 2 minutes na lang kasi kailangan ko nang i-pick up yung alaga ko dyan na naman sa loob. Hello! Hello, sis Ilocana HK. Andito ako Ma On Shan. <laughs> Ikaw, saan ka? Ma On Shan ako. Mas malamig dito kasi sa seaside kami. So, malamig dito. Sobrang mahangin dito ngayon. Mas malamig kasi pag nasa seaside area ka. So, sundo na ako pala sa alaga. So, yun lang. Bye. Bye, sis. Ilocana. Ano? Ilocana HK. Shout out sa iyo.